Great, great day, Malayang Puso. Ayan, nandito naman po ang inyong lingkod upang magbigay ng gabay. Pero ang pag-uusapan natin ngayon, mga Malayang Puso, ay tungkol sa party list. Yes, party list yung pag-uusapan natin. Kaya kung may mga paborito kayong party list ngayon, sino-sino kaya yon? Sino-sino kaya ang mapapalad na papasok na party list sa Kongreso, sa Kamara? Ayan. Ang pag-uusapan natin ngayon, mga Malayang Puso, kung paano hindi mai-invalid ang inyong boto pag meron po kayong binotong party list. Ayan. At bago mo ang lahat, ano ba talaga ang party list? Ang party list ay isang paraan upang magbigay ng representasyon sa Kongreso ng mga marginalized at underrepresented sector sa bansa. Ito ay isang sistema kung saan ang mga partido o grupo na kumakatawan sa mga partikular na sektor ay maaaring magkaroon ng kinatawan sa Kamara o sa Kongreso, mga kamalayang puso. At pag-uusapan natin ngayon ay paano hindi mai-invalid ang inyong boto. Una, tiyaking nakarehistro ka sa Comelec. O ano, gustong-gusto mo yung party list tapos hindi ka pa pala nakarehistro, eh automatic invalid na agad yung ano mo, yung boto mo. <laughs> Paano mo boto, hindi ka man nakarehistro? Tama. Pangalawa ay yung alamin ang mga party list na nakarehistro sa Comelec. O, nakarehistro ka nga sa Comelec, tapos eh, hindi pala nakarehistro yung party list na gustong-gusto mo kasi loyalist ang mga magulang mo doon, mga kamag-anak mo doon. Pero hindi na pala rehistrado sa Comelec. Kaya alamin mo yung, mga kamalayang puso. Pangatlo, piliin ang mga party list na kumakatawan sa sektor ng gusto mong suportahan. O, tama naman yun. Piliin mo yung mga party list na talagang sumusulong sa inyong ano, sa iyong gusto, sa iyong nais. For example, manggagawa, o di kung isa kang manggagawa, di ang suportahan mo ay tungkol sa party list na sumusulong tungkol sa manggagawa. Di ba? Eh, ang sinuportahan mo, katutubo, iba sa gusto mo, yung binoto mo katutubo. Hindi parang na-invalid yung kagustuhan mo, sarili mo mismo na-invalid na. Pang-apat ay bumoto lamang ng isang party list. Yan, ito yung pinaka-importante, mga kamalayang puso. Kasi pag nakita natin yung sa listahan ng balota natin, ang dami party list doon. Isa rin po ako sa naging biktima niyan. Before, nung una pa lang ako nagboboto. Lahat ng mga gusto kong party list, eh, isinusulat ko. Ayun, invalid. Walang nanalo <laughs> doon sa binoto po natin kasi dapat isa lang, isa lang na party list ang binoto mo. Kung Akbayan yan, di Akbayan. Kung Kamanggagawa yan, di Kamanggagawa yung ano, ang iboto po natin, di ba? Kung yan ay Kabataan, di Kabataan party list. Oh. Yung panghuli, yung tiyaking tama ang iyong boto. O baka naman kasi yung pagboto mo, yung pag-shade mo, sala-sala, ay di invalid din po yun. Baka nga lahat ng ano ay ma-invalid. <clears throat> Kaya sa pagboto, ang importante kung ano yung nasa puso. Hindi yung kung ano yung binubulong ng mga kasamahan mo, kundi yung nasa puso. Para maipanalo mo kung ano yung gusto mong lumabas na party list para sa iyong sinusuportahan, mga kamalayang puso. Oh. At mayroon pang bonus, mga kamalayang puso, ha. O, ilang party list ang kailangan umupo sa Kongreso? O, ang kailangan umupo sa Kongreso, ang slot na upuan kasi sa Kongreso, mga kamalayang puso, ay 300 hanggang 316 na upuan. Kasama na po dyan, mga kamalayang puso, yung congressman na yung mga inelect o yung inelect sa iba't ibang sa lalawigan ng ano, ng ating buong bansa na congressman. Yun, kung 300 yan, 20 percent ng 300 ay, hindi ako nagkakamali, mga 60 yan, 60 something. Yun ang pwedeng umupong mga party list. Oh. At depende yan, mga kamalayang puso, sa ibinoto, sa dami ng boto ng isang Isang party list. Kung halimbawa ay talagang marami ang ibinoto, maaaring makaupo po diyan o makaupo yung first, second, and third nominee. Hanggang lang doon lang yun, mga kamalayang puso. Pero kung kakaunti, pero na-declare naman na panalo, maaaring isang nominee o first nominee lang ang makaupo o second nominee lang makaupo. Yan yung bonus, mga kamalayang puso. Yan. Sana nakatulong po itong maiksing video na ginawa po natin kung paano hindi invalid ang ating boto pag tayo ay bumoto ng party list. Ayan. Kung meron po tayong natutunan at huwag po natin kalimutang mag-subscribe at mag-share para po sa kaalaman ng ating mga kababayan. Hanggang sa muli. Bye-bye!